Something telling me to run away. Stay low, baby, I'm the reason why hell's so hot.
Op, op, kalma lang, kapatid. Op, op, kalma lang, kapatid. Sa sarili ay subukan mong makinig. Nag-iinit ka, kailangan mo na ng
A mí me gusta la gasolina, dame más gasolina. A mí me encanta la gasolina, dame más gasolina.
Bitch, I'm tryna hit her with that bow, bow, bow. Can't catch me.
Sino mo, oh? Wala, sweet sila, oh. Sana all. Gina-video ko bala. Ano mambal mo sa sarili mo 10 years from now?
Congratulations, mabalos mo na ang mga, ano, mga tita mo kag mga tao nga gapangibak mo.
Mambal mo sa sarili mo 10 years from now?
Ano, congrats.
Ako, asasawahin kita.
<laughs> Ano, congrats! Successful ako.
May sa Banaue Rice Terraces. Masaka kami sa Banaue.
Di ko pag-video eh, ay, gago.
Uy, mga monkey. Eh, monkey.
Ginaughaw? Ginapatindog.
Hoy. Ano mambal mo sa sarili mo 10 years from now? Birthday gift.
Ha?
Ano mambal mo sa sarili mo 10 years from now?
I'll be the rich tita and I will spoil
Ari gani nakaguwa.
<laughs> Of my pamangkins. Tapos ano pa? Tapos dapat hindi kalaki ang <laughs> mamigo ko.
Lang. Ano mambal mo sa sarili mo 10 years from now?
Depende kung kaabot pa ko.
Sit down by the fire.
Hey, my best friend. Duwa ka Kailas. Let's go, boys. Ipasa ko na kay Mamang bala, 1,000 subscribers na to siya.
Pasa din sa amon. Sa kay Mamang.
Hey. Hey.
Ella Joy, dito ang puto ko ginawa mo gina.
Nami siya, nami siya, oh. Kita mo kung diin kami nakalab-ot.
Uy, nakulbaan mo ko sa amo ni kataas sa lugar.
Mayad lang way ko nag-ulam motor kaina ba. Kung nag-ulam ko. Way gid kayo nagtugong.
My bestie.
Ay, magdako ang akon buli diri. Diyos ko. Woo! Let's go. Para na akong sa eruption dito. Hey.
Dali, way ka na lang nagsaka.
Ang gwapa namon nga prinsesa.